Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Zoey Catriona mula sa Unang Baitang at ako ay may kwento. Tara't simulan na natin! Ang pamagat nga pala nito ay Ang Bahaghari ni Kenny. Takbo, Kenny! Bilis! Magpatila muna tayo ng ulan. Inay, inay! Tignan niyo po ang ganda ng bahaghari. Pagkatapos po ng ulan, tignan po natin sa malapitan. Kenny, kaya mo bang sabihin ang lahat ng kulay ng bahaghari? Opo, inay! Napag-aralan na po namin yan. Ang kulay po ng bahaghari ay pula, kahel, dilaw, berde, asul, indigo at lila. Pito po lahat ang kulay ng bahaghari. Sabi nila, sa dulo daw ng bahaghari ay may gintong palayok na punong-puno ng ginto at pilak. Talaga po, inay? Halika po, puntahan po natin. <laughs> Wala pang nakakapunta sa dulo ng bahaghari, Kenny. Ganun po ba, inay? Kala ko po makakapunta ako sa dulo ng bahaghari. Huwag ka malungkot, Kenny. Lahat tayo ay nangangarap makapunta sa dulo ng bahaghari. Inay, paglaki ko po, aalamin ko ang daan patungo sa dulo ng bahaghari. Pag-uwi sa bahay, Kenny, iniisip mo pa rin ba ang bahaghari? Inay, bakit po kaya iba-iba ang kulay ng bahaghari? Inay, sa palagay ko po ay alam ko na. Aba talaga? O bakit iba-iba ang kulay ng bahaghari, Kenny? Pula dahil maraming hinog na pakwan, mansanas at rambutan. Kahel dahil may maraming kalabasa, pongkan at karot doon. Dilaw dahil maraming hinog na mangga, saging at mais. Berde dahil maraming puno ng atis at bayabas na nakatanim doon. Asul dahil maraming bulaklak na kulay asul at paru-paro. Indigo dahil andoon ang basket mo na may laman ng Easter egg na kinulayan ng indigo. Lila dahil may mga ube, talong at orkidya doon. Ha ha ha, nakakatawa naman ang naiisip mong bahaghari, Kenny. Kenny, ang bahaghari ay isang likas na kaganapan. Lipon ito ng mga kulay na hugis bilog.
Ngunit kalahati lamang ang ating nakikita. Nabubuo ang bahaghari sa sinag ng araw at mahalumigmig na ambon sa hangin. Naku, kung ganun po ba, wala po talagang gintong palayok sa dulo ng bahaghari. Kasabihan lang yon para maging mabuti ang isang batang koneho habang inaabot ang kaniyang pangarap sa buhay. May palayok man o wala, mas maganda pa rin ang naiisip ng bahaghari. Mas maaaliw ang titingin sa langit. Salamat po, Inay, at nagustuhan mo ang naisip kong bahaghari. Alam ko na, iguguhit ko na ito sa aking talaarawan. Yehey! Tapos na ang bahaghari ni Kenny. At ito po ang kwento ng bahaghari ni Kenny.